Okay lang. So guys, ngayong araw, mayroon tayong sight, Yamaha sight na motor dito. At tuturuan namin kayo kung paano magkabit ng clutch lining. So, una guys, ikabit muna natin yung lining na to. Yan. Sa pangalawa, mayroong isang clutch plate na mayroong spring. Siya yung isusunod natin sa clutch lining. So, dito natin itututok guys. Yan. Sunod, clutch lining. Okay. Sunod, clutch plate. Yung clutch, yung butas, itututok din natin dito sa spring. Yan. Sunod, clutch lining na naman. Yan. Sunod, clutch plate. Itututok ulit natin doon sa may butas. Yan. Sunod, clutch lining ulit. Yan. And then, natin yung kanyang pressure plate na. Yan. Pagkatapos, itong spring ng clutch. At yun, nawawala na yung isang tornilyo. Yan. At ganun lamang po ang tamang pagkabit ng clutch lining para sa Yamaha sight. Okay? Okay.